Alam mo ba na ngayong ika-1 ng Oktubre ay opisyal nang ipinatutupad ang bagong schedule ng Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizen sa buong Pilipinas? Oo, totoo ito. At kung hindi mo pa naririnig ang kumpletong detalye, baka maiwan ka at hindi mo agad makuha ang benepisyo na karapatan mong tanggapin. Marami na kasing kumakalat na balita. May tama, may mali. Kaya marami rin sa mga lolo at lola natin ang nalilito. Pero dito sa video na ito, sisiguraduhin kong malinaw ang lahat. Kailan ang eksaktong bayaran? Ano ang bagong sistema? At ano ang kailangan mong gawin para hindi maantala ang pensyon mo? Ang Universal Social Pension ay hindi lamang dagdag na tulong pinansyal. E umide simbolo ng pagkilala sa sakripisyo at kontribusyon ng bawat Pilipinong senior sa ating lipunan. Kaya ngayong taon, ipinapatupad ng Department of Social Welfare and Development, DSWD at mga kaugnay na ahensya, ang bagong schedule at mas malinaw na proseso para masigurong bawat kwalipikadong senior ay makakatanggap ng kanilang tulong sa tamang oras. Pero tandaan, may mga pagbabago. Hindi na pwedeng umaasa ka lang sa lumang schedule or sabi-sabi ng kapitbahay. Kailangang alam mo mismo ang opisyal na schedule at kung paano ito susundan. Maraming senior citizen ang nagtatanong, totoo bang may dagdag na halaga ngayong Oktubre? Ang sagot, may mga pagbabago sa coverage at may ilang grupo ng seniors na mas mapapabilang ngayon sa listahan ang makakatanggap, pero mahalagang malinaw, hindi awtomatiko ang lahat. Kailangan mong i-update ang iyong impormasyon, siguraduhin naka-encode ka sa tamang listahan at sundin ang bagong proseso ng verification. Dahil kung hindi, posibleng ma-hold ang bayad mo kahit nasa schedule na ito. Kaya kung gusto mong siguradong nasa tamang track ka, huwag mong palampasin ang bawat detalye sa video na ito. Ipapaliwanag ko ng simple at diretso kung ano ang bagong schedule simula ika-1 ng Oktubre. Paano ka makakasiguro na kasama ka? At ano ang mga hakbang na dapat mong gawin para hindi ka maiwan sa bayad na dapat ay nasa bulsa mo na? Huwag mong hayaan na masayang ang benepisyo na para sa iyo. Alamin natin ang buong katotohanan ngayon din. Ngayon, simulan natin ang mas detalyadong usapan tungkol sa bagong schedule ng Universal Social Pension na ipinatutupad ngayong ika-1 ng Oktubre. Sa dami ng tanong ng mga senior citizens sa iba't ibang panig ng bansa, ang pinakaunang bagay na dapat linawin ay ito. Hindi lahat ng impormasyon na nakikita natin online ay tama. Marami ang nagpo-post ng sariling bersyon ng schedule. Minsan pa nga may mga kumakalat na chismis na kesyo kanselado raw ang bayad o kaya ay nadoble na agad ang halaga. Ang totoo, meron nang inilabas na malinaw na pamantayan at petsa ang DSWD at mga kaugnay na ahensya at yun ang dapat nating sundan. Ang bawat senior citizen ay may nakatakdang araw ng bayaran at depende ito sa inyong lugar, batch at kung paano kayo nakalista sa opisyal na talaan. Kaya napakahalaga na hindi lang basta sa Facebook ka umaasa ng impormasyon, kundi mismong sa opisyal na anyo gaya ng ibinabahagi natin ngayon. Kung Iisipin, malaking bagay na ipinakilala ang bagong sistema ng pagbabayad. Kung dati ay sabay-sabay na halos lahat at nagiging dahilan ng matinding siksikan sa mga payout centers o remittance partners, ngayon ay mas hinati na sa mas malinaw na schedule. Ang layunin nito ay hindi lang para maging maayos ang pila, kundi para rin masigurong matatanggap ng bawat senior ang kanilang bayad ng walang aberya. Ang ilan ay magtatanong, bakit kailangang baguhin kung gumagana naman ang dati? Simple lang ang sagot: dahil dumadami ang bilang ng mga senior citizens na sakop ng Universal Social Pension. Habang lumalaki ang bilang, mas nagiging komplikado ang sistema. Kaya kailangan ng mas organisado at mas maayos na schedule para hindi maipit ang pondo at hindi magkaaberya ang distribusyon. Ang magandang balita dito ay mas mababawasan ang pagkaantala at mas magiging predictable kung kailan mo makukuha ang iyong pensyon. Ngayon, paano nga ba talaga gumagana ang Universal Social Pension na ito? Para sa mga hindi pa nakakaalam, ito ay programang ibinibigay ng gobyerno sa mga senior citizens na walang natatanggap na regular na kita o pensyon mula sa SSS o GSIS. Layunin itong bigyan ng dagdag na suporta ang mga matatanda na walang ibang mapagkukunan ng gastusin para sa pagkain, gamot at iba pang nangunahing pangangailangan. Noong una, limitado lamang ang nakikinabang dahil maliit pa ang pondo at mas istrikto ang pamantayan. Ngunit ngayong 2025, mas pinalawak na ang coverage at mas maraming senior citizen ang maaari nang makakuha ng benepisyong ito. Ang problema lang, hindi ito automatikong makukuha ng lahat. Kailangan pa rin ng tamang aplikasyon, verifikasyon at pagsunod sa schedule ng payout. Isa sa mga madalas itanong ng ating mga kababayan ay kung may dagdag na halaga ba na ngayong Oktubre. Sa totoo lang, may mga pagbabago sa halaga depende sa klase ng senior citizen na kabilang ka. Para sa ilan, pareho pa rin ang matatanggap, ngunit para sa iba na bagong pasok sa coverage, malaking tulong na dahil ngayon lamang sila magiging parte ng programa at para sa ilan may kaunting adjustment sa halaga na nakadepende sa budget na inilaan ng pamahalaan ngayong taon. Kaya kung narinig mo na doble na agad ang pensyon, huwag kang basta maniwala. Ang pinakamahalaga ay alam mo kung anong eksaktong halaga ang dapat mong matanggap at kung kailan ito ipapasok. Ngayon, tungkol naman sa proseso ng verification, noon kinakailangan pang pumunta ng personal sa barangay o DSWD office para magpasa ng dokumento at pumirma para patunayang ikaw na ay buhay at aktibong benepisyaryo. Maraming senior ang nahihirapan dito, lalo na kung malayo ang opisina o wala nang kasamang pwedeng maglakad para sa kanila. Kaya ngayong taon, mas pinaigting na ang digital verification. Ibig sabihin, pwede mong gawin ang proseso gamit ang cellphone o computer kung saan upload mo lang ang iyong larawan, valid ID at minsan ay real-time video para makita ng system na ikaw mismo ang nag apply or nagko-confirm. Para sa iba, nakakatakot ito dahil hindi sanay sa teknolohiya. Pero ang layunin talaga nito ay protektahan ka. Maraming kaso kasi noon na may ibang taong kumukuha ng pensyon gamit ang pangalan ng senior at sa huli ang tunay na may-ari ang nadedehado. Kaya kung natatakot ka sa digital process, huwag kang mangamba dahil may mga itinalagang staff at barangay personnel na handang tumulong para ma-accomplish ang verification ng maayos. Isa rin sa malaking pagbabago ngayong Oktubre ay ang transparency reports. Kung dati ay parang nakatago ang eksaktong datos kung ilang senior ang nakatanggap, gaano kalaki ang pondong nailabas at saan napunta ang budget, ngayon ay obligado na ang mga ahensya na maglabas ng malinaw na ulat para ito sa kapakanan ng publiko. Para makita mismo na ang perang mula sa buwis ng taong bayan ay napupunta talaga sa mga senior citizens. At syempre, malaking bagay ito dahil nagdudulot ng kumpiyansa at katiyakan na ang sistema ay hindi basta-basta naabuso ng kung sino lang. Ngayon, usapan natin ang pinakaimportanteng bahagi, ang mismong schedule ng bayaran simula ika-1 ng Oktubre. Maraming nag-aabang dito dahil kung hindi mo alam ang eksaktong petsa, maaaring pumunta ka sa maling araw at masayang ang oras at pagod mo. Ayon sa bagong sistema, hinati na ang mga payout schedule depende sa rehiyon at sa batch ng benepisyaryo. May ilang lalawigan na mas maaga ang bayaran, habang may iba naman na nasa kalagitnaan o dulo ng buwan. Kaya dapat mong tandaan na hindi pare-pareho ang petsa para sa lahat. Isang sikreto dito ay alamin ang anunsyo ng DSWD at ng inyong lokal na pamahalaan dahil sila ang magbibigay ng eksaktong schedule para sa inyong lugar. Kung sakaling hindi ka makapunta sa araw ng bayaran, huwag kang mag-alala dahil may nakalaan namang catch-up schedule. Pero mas mabuting sundin ang nakatakdang petsa para hindi ka maantala. Habang pinag-uusapan natin ang lahat ng ito, gusto kong ipaalala na ang Universal Social Pension ay hindi lamang basta numero sa papel o perang dumadaan sa bangko. Ito ay bunga ng mahabang panawagan ng mga senior groups, mga organisasyon at mismong mga mamamayan na igalang at pahalagahan ang karapatan ng mga matatanda. Kaya na ngayong naipatupad na ang mas malinaw na sistema, tungkulin din natin bilang mga benepisyaryo na siguraduhin na sumusunod tayo sa tamang proseso. Ang ibig sabihin, huwag nating ipagwalang bahala ang mga requirement. Huwag magpapaloko sa maling impormasyon at higit sa lahat, huwag palalampasin ang nakatakdang petsa ng bayad. Marami ring nagtatanong kung pwede bang ipadala ang pensyon sa iba kung hindi makapunta ang senior. Ang sagot ay oo. Ngunit kailangang may maayos na authorization at tamang dokumento. Kaya bago pa sumapit ang schedule ng bayaran, ihanda na ang lahat ng papeles at siguraduhin updated ang impormasyon sa inyong record. Tandaan, isang maliit na pagkakamali gaya ng mali ang spelling ng pangalan o kulang ang ID ay maaaring magdulot ng delay sa pagtanggap ng pensyon. Kaya mas mabuting ihanda na ang lahat ng maaga. Kung iisipin, lahat ng pagbabagong ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng pamahalaan na gawing mas maayos at patas ang distribusyon ng tulong para sa mga senior citizens. O may mga adjustment at o may konting hirap sa simula. Pero kung susundin natin ang tama, mas makikinabang tayo sa huli.
Ang pinakamahalaga ay hindi ka maiwan sa impormasyon at hindi ka mahuli sa proseso. Kaya nga ang pinakamabisang hakbang ay manatiling updated, tanungin ang tamang opisina at huwag basta maniniwala sa sabi-sabi. Sa huli, ang pensyon ay hindi lang simpleng ayuda. Ito ay pagkilala sa lahat ng taon ng iyong serbisyo at sakripisyo para sa pamilya at lipunan. Ang Universal Social Pension ay isang paraan ng gobyerno para masigurong hindi ka mapapabayaan sa panahon ng iyong katandaan. Kaya huwag mong hayaang masayang ang pagkakataon. Sundin ang bagong schedule ngayong ika-1 ng Oktubre. Siguraduhin ang iyong verification. Ihanda ang iyong mga dokumento at maging alerto sa lahat ng anunsyo. Sa ganitong paraan, mas makasisiguro kang matatanggap mo ang tulong na para sa iyo at hindi ka maiipit sa gulo ng maling impormasyon.